Kumusta mga kaibigan, ako ang iyong kaibigan na si Manoj mula sa Paras Adenium. Ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa isang halaman na ang pangalan ay halaman ng Euphorbia Cotinifolia. Ang video ngayon ay batay sa halamang Euphorbia Cotinifolia. Dito ay sasabihin namin sa iyo kung paano ka makakapagtanim ng Euphorbia Cotinifolia plant sa bahay at kung paano makakuha ng kagandahan sa iyong hardin mula dito. Bago simulan ang video, hinihiling sa iyo na kung nagustuhan mo ang aming video ay dapat kang mag-subscribe sa aming channel at i-set ang bell icon sa lahat upang ang abiso ng aming iba pang mga paparating na video ay unang makarating sa iyo pati na rin ang video. I-like at i-comment at sabihin sa amin kung paano mo nagustuhan ang aming video. Kaya simulan natin ang video sa kumpletong pagpapakilala at pangangalaga ng halamang Euphorbia Cotinifolia. Pangangalaga sa Euphorbia Cotinifolia. Paano palagin ang Red Leaf Euphorbia? Ang Euphorbia Cotinifolia, botanical name, Euphorbia cotinifolia, ay isang madahong halaman na may kawili-wiling hugis pusong mga dahon. Katutubo sa South America at Mexico, ang malapad na tropikal na palumpong na ito ay maaaring umabot ng 10, 15 talampakan ang taas at gumagawa ng magagandang maliliit na puting bulaklak. Euphorbia Cotinifolia, Red Leaf Euphorbia. Ito ay kabilang sa genus ng halamang Euphorbia at sa magkakaibang pamilyang Euphorbiaceae, spurge. Ang botanikal na pangalan ay nagmula sa mga salitang cotinus, smoke tree, at folia, dahon. Kasama sa mga karaniwang pangalan ang Smoky Tree Spurge, Red Leaf Euphorbia, Tropical na usok na bush, Halaman ng tanso sa Caribbean, Mexican Shrubby Spurge, Pulang Spurge. Ang mga uri ng halamang Euphorbia, mga halaman ng Crown of Thorns, Crotons, Poinsettia, ay gumagawa ng nakakalason na katas kapag ang mga mapurol na tangkay nito na nakahawak sa mahabang tangkay ay nasira, na karaniwang ginagamit sa mga katutubong remedyo sa Central America, ngunit ito ay nakakairita sa balat. Sa North America, ang Euphorbia Cotinifolia ay karaniwang itinatanim bilang isang halamang ornamental gamit ang mga sumusunod na paraan ng pangangalaga ng halaman. Pangangalaga sa Euphorbia Cotinifolia. Sukat at paglago. Ang Red Leaf Euphorbia Cotinifolia ay isang mabilis na lumalagong halaman. Maaari itong lumaki ng mabilis sa mainit-init na temperatura na umaabot sa taas na 6-8 talampakan. Ang pagputol nito ay nakakatulong na mapanatili ang mas maikli, bushier na paglaki na may mga pulang tangkay at pulang hugis pusong dahon.
Ang mapula-pula na kulay ng Euphorbia Cotinifolia ay halos may kulay tanso o kalawang na kulay. Namumulaklak at bango. Ang halaman ay gumagawa ng maliliit na bulaklak na may creamy white petals sa maputlang dilaw na bract na bumubuo sa mga dulo ng mahabang tangkay. Dahil sa kanilang maliit na sukat, ang mga bulaklak ay hindi masyadong pasikat. Hindi rin sila gumagawa ng halimuyak, ngunit kawili-wiling tingnan. Ang halaman ay maaaring mamulaklak sa buong taon. Liwanag at temperatura. Sa labas ng USDA Hardiness Zones 9 hanggang 11, panatilihin ang halaman sa loob ng bahay sa panahon ng taglamig. Hindi kayang hawakan ng Euphorbia Cotinifolia ang hamog na nagyelo o sobrang tuyo na mga kondisyon. Ang tropikal na usok na bush ay pinakamahusay na lumalaki sa maliwanag na liwanag o buong araw, ngunit maaari itong tiisin ang kaunting lilim. Mas pinipili nito ang mainit, mahalumigmig na mga kondisyon. Pagdidilig at pagpapakain. Regular na tubig sa buong panahon ng paglaki, at gumamit lamang ng likidong pataba sa mas maiinit na buwan. Hindi tulad ng karamihan sa mga succulents, ang Euphorbia Cotinifolia ay hindi humahawak ng mahabang panahon ng tagtuyot, kaya hindi ito masyadong mapagparaya sa tagtuyot. Kung dinala sa loob para sa taglamig, maaaring hindi ito nangangailangan ng madalas na pagtutubig. Suriin ito bawat ilang araw at tubig kung kinakailangan. Kung ang mga dahon ng halaman ng tanso sa Caribbean ay magsisimulang matuyo, malamang na nakakakuha ito ng masyadong maraming tubig. Lupa at transplanting. Gumamit ng magaan at buhaghag na lupang mahusay na pinatuyo upang matiyak na ang halaman ay nakakakuha ng pinakamainam na kanal. Kung ang lupa ay naglalaman ng labis na luad o buhangin, magdagdag ng compost o peat moss upang gawin itong mas buhaghag. Irepot ang halaman bawat taon o dalawa na umaakyat sa mas malaking lalagyan kung kinakailangan. Kung papayagang lumaki, ang halamang tanso sa Caribbean ay maaaring umabot ng hanggang 8 talampakan ang taas at maaaring mangailangan ng malaking palayok upang hindi ito tumagilid. I-transplant ang halaman sa huling bahagi ng tagsibol bago ang oras ng pamumulaklak nito. Pag-aayos. Upang hikayatin ang bushier na paglaki, kurutin ang tuktok ng mga batang halaman. Sa mas lumang mga halaman, putulin ang mga tangkay sa unang bahagi ng tagsibol upang pilitin ang bagong paglaki. Tandaan, kapag nag-aayos ng halaman, mag-ingat upang maiwasan ang pagkuha ng gatas na katas sa iyong mga kamay o braso. Paano magpalaganap ng smoky tree spurge? Ang mga pinagputulan ay nagbibigay ng pinakamahusay na paraan upang palaganapin ang mga pulang dahon ng Euphorbia. Gumamit ng semi-hard o woody cuttings. Gumagana rin ang mga pinagputulan ng softwood, ngunit nangangailangan ng higit na init at halumigmig upang mag-ugat.
Para sa pinakamahusay na mga resulta, kumuha ng mga pinagputulan ng hardwood na may kapal na tumutugma sa karaniwang lapis. Kung maaari, kumuha ng mga pinagputulan sa unang bahagi ng tagsibol kapag pinutol ang halaman. Iwanan ang ilan sa mga dahon at gilid na tangkay sa mga pinagputulan kung ang mga batang halaman ay makakatanggap ng sapat na sikat ng araw at kahalumigmigan. Kung hindi, alisin ang mga dahon bago itanim. Pagkatapos putulin ang halaman, hayaang matuyo ang katas. Iwasang hawakan ito dahil maaari itong maging sanhi ng pangangati ng balat. Hintaying matuyo ang katas, at pagkatapos ay isawsaw ang mga dulo ng pinagputulan sa rooting hormone. Magtanim sa isang palayok na naglalaman ng porous propagation mix. Ang pangunahing pagsasaalang-alang ay kahalumigmigan. Panatilihin ang mga batang halaman sa isang mahalumigmig na lugar. Kung ang silid ay hindi mananatiling mahalumigmig, ambon ang mga pinagputulan araw-araw hanggang sila ay mag-ugat. Mga peste o sakit ng red leaf euphorbia. Ang pinakamalaking banta sa halaman ay ang labis na pagtutubig. Kapag labis ang pagdidilig at hindi binibigyan ng sapat na sikat ng araw ang halaman, maaari itong magsimulang magkaroon ng amag o fungus at makaakit ng mga peste. Tratuhin ang mga problema sa pest gamit ang miticide o pestisidyo, depende sa banta. Ang pag-spray ng tubig sa mga dahon ay maaari ring makatulong sa pag-alis ng maliliit na insekto o spider mite. Nakakatulong ang fungicide na pigilan ang pagkalat ng fungus, ngunit maaaring kailanganin ng matinding impeksyon sa fungal ang pagtatapos ng buong halaman. Ang labis na pagdidilig sa halaman, habang tinitiyak na nakakatanggap ito ng sapat na init at ang sikat ng araw, ay maaaring humantong sa paglalaway ng mga dahon. Kung ang mga dahon ay magsisimulang malaglag, siguraduhin na ang lupa ay may magandang drainage at limitahan ang pagtutubig hanggang sa bumalik ang kalusugan ng halaman. Bukod sa mga nalalay na dahon, mag-ingat sa katas. Ang mga tangkay ay gumagawa ng katas na kilala na nagiging sanhi ng pangangati ng balat. Maaari rin itong magdulot ng distress sa pagtunaw kung natutunaw. Ilayo ang halaman sa maliliit na bata at mga alagang hayop at mag-ingat kapag pinuputol o hinahawakan ang halaman. Upang maprotektahan ang balat, magsuot ng guwantes bago putulin ang mga tangkay o kunin ang mga pinagputulan para sa pagpaparami. Iminungkahing Caribbean Copper Plant Uses. Sanayin ang halaman bilang isang palumpong o isang maliit na puno na lumalaki sa buong araw. Dahil sa natatanging Caribbean na tansong pulang dahon nito, maganda ang hitsura nito kapag lumaki sa isang puting ceramic na palayok. Kaya ngayon dapat ay naunawaan mo kung paano lumago. Euphorbia Cotinifolia halaman sa bahay. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring ibahagi ito. Manatiling konektado para sa impormasyon tungkol sa iba pang mga halaman. Isaisip lamang ang ilang maliliit na bagay na ito, ang iyong halaman ay palaging magpapaganda ng kagandahan ng iyong bahay, magbibigay din sa iyo ng kapaki-pakinabang at dalisay na hangin.
Ito na ang pagtatapos ng video ngayon, magkita-kita tayo sa isa pang video para pag-usapan ang pag-aalaga ng ibang halaman. Till then, bye friends, happy gardening!